Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Los Angeles Lakers ay may record ngayon na ten wins and four losses para sa fourth best record sa Western Conference. Subalit sa next twelve games nga nila ay may pagkakataon nga silang mag-dominate at umakyat sa standings dahil sa makakalaban nilang mga team. Makakalaban nga nila sa back-to-back games ang tenth seed Utah Jazz na may record lamang na four wins and eight losses. Masusundan nito ng game laban sa Los Angeles Clippers na may very talented lineup. Subalit sa ngayon ay nasa eleven seed lamang sila ng West at may record din na four wins and eight losses. Masusundan naman yan ng Dallas Mavericks na tulad ng Clippers ay may napakatinding lineup. Subalit sila ay nasa fourteen seed lamang sa West at may record na three wins and ten losses. Kasunod naman nito ang New Orleans Pelicans na nasa dulo ng Western Conference at may record pa lamang na dalawang panalo at sampung talo. Masusundan yan ng Phoenix Suns and Toronto Raptors na parehong may record na eight wins and five losses. Decent record nga ito, subalit again ahead pa din nga ang Lakers dyan. Kasunod naman nito ang game laban sa Boston Celtics na humina sa ngayon at may record lang na six wins and seven losses. Masusundan yan ng Philadelphia seventy-sixers na may solid record na seven wins and five losses. At ang last three games naman nila sa twelve game stretch na ito ay laban ulit sa Utah Jazz, Los Angeles Clippers and Phoenix Suns. Oo, bilog nga ang bola at hindi naman natin minamaliit ang ibang teams. Subalit kung tatanungin nga kung saan ba may mas malakas na chance ang manalo ang Lakers, laban ba sa mga teams na nasa labas ng top ten at angat sila sa standings, o sa mga team na nasa top three at may mas magandang record kaysa sa kanila? I think common sense na lang nga ang kailangan dito. Lahat ng makakalaban ng Lakers ay nakakaangat ang kanilang record at ang tanging team na may positive record dito ay ang Phoenix Suns na may injured Jalen Green, Philadelphia seventy-sixers na may labas-pasok na Joel Embiid sa lineup at injured pa si Paul George, and Toronto Raptors. Kaya naman hindi natin tinitiyak, subalit malakas nga ang tsansa nila na gumawa ng magkakasunod na panalo sa schedule na ito. Subalit kailangan talaga ito i-take advantage ng Lakers. Dahil kung ngayon nga ay makakalaban nila sa magkakasunod na game ang mga team na nasa baba ng standings, isa lang nga ang ibig sabihin nito, masusundan nga yan ng mga games kung saan makakalaban naman nila ang mga teams na pasok sa top six ng both conference. Kaya naman considered na ito as easy schedule, subalit nakaabang din nga sa kanila ang mahirap na schedule ahead. Good news na nga sa Lakers dahil inaasahan na makakabalik na sa LeBron sa isa sa back-to-back game nila laban sa Utah Jazz. So mas magbibigay pa nga ito sa kanila ng malakas na tsansa na makuha ang mga panalo. Sa palagay nyo ba ay kayang walisin ng Lakers ang kanilang next twelve games at gumawa ng fourteen game win streak? O kung hindi ay sa palagay nyo ba ay ano ang magiging record nila dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan.